What's up everyone? Magandang hapon po. So welcome to our vlog. Ngayon po ay tatalakayin po natin kung ano nga ba ang kahalagahan ng edukasyon sa gender equality. So aalamin po natin mamaya. So paano nga ba nakakatulong ang edukasyon sa gender equality? Sa pamamagitan ng edukasyon, nakakatulong ito upang paunlarin at linangin o hubugin ang mga tao na dapat tayo ay may pantay-pantay na pakikitungo. Pakikitungo sa ating kapwa-tao na kahit anumang estado ng kanyang buhay, anuman ang posisyon niya, kultura, tradisyon, relihiyon at kinagisnan, dapat ay may pantay-pantay tayong pakikitungo sa ating kapwa. At ito, dito papasok ang gender equality. Sa paksang ito, meron kaming mga iba't ibang opinyon at idea kung ano nga ba ang kahalagahan ng edukasyon sa gender equality. Alamin po natin.
Equality means giving equal opportunities, rights, and treatments to all genders, whether men, women, or any gender identity. So, ang ibig sabihin nito ay pantay ang pagtrato sa bawat isa.
Hindi lang ito tungkol sa mga babae at mga lalaki, pati na rin sa L G B T Q I A plus family o community. Lahat tayo ay may papel sa pagsulong ng pagkakapantay-pantay.
Bakit nga ba mahalaga ang gender equality? Una, it's create a fair society. Kapag pantay ang oportunidad, mas nagiging produktibo ang mga tao sa trabaho, eskwela, at kahit sa mga tahanan.
Alam niyo bang ayon sa mga pag-aaral, ang mga bansang may mataas na antas ng gender equality ay mas mabilis umunlad? Kaya hindi lang ito naging paksa para sa pagkakapantay-pantay ng, ng babae, lalaki, or kahit anumang gender sa ating lipunan. Pero dahil sa panahon ngayon, um, naging, naging progresibo na siya at, un, at unti-unti na siyang tinatanggap ng ibang tao.
Paano nga ba natin maisusulong ang gender equality? Una, simulan natin sa ating sarili. At pangalawa, iwasan ang stereotypes. Ang mga babae ay pwedeng maging inhenyero, piloto o leader. At ang mga lalaki naman ay pwedeng magpahayag ng kanilang emosyon at pwedeng mag-stay sa isang bahay upang maging homemakers.
Pangalawa, suportahan ang mga batas at pulisya ang nagbibigay proteksyon sa karapatan ng bawat isa, katulad ng Anti-Violence Act, Women and Children Act, and Anti-Discrimination Bill at iba pa. At panghuli, magtulungan tayo sa pagtataguyod ng gender equality. Magsimula sa mga maliliit na bagay, sa bahay, paaralan, o opisina. Ang pagbabago ay magsisimula sa atin.
At tandaan po natin, ang gender equality ay nakapagbibigay benepisyo sa ating lahat. Sa pantay na karapatan at oportunidad, mas masaya at mas maunlad ang mundo. Kaya, sama-sama nating isulong ang layuning ito.
If you like this video, don't forget to like, comment, and share. Let's spread awareness and make a change.